Ano? Quality baka, Indo Brahman. Pang materialis. Ayan o. Guwapo. Magkano ang hinihingi mo dito? Ditong torete yung baka. Makapal ang pagkabaka niya. Quality naman ng pagkabaka. Brahman ng lahi. Magkano ang presyo? Meron dito nga Junior Bull. Ayan o. Tayo wala pa isang taon ng edad, ano? 8 months pa lang. Ganda ng katawan, no? Quality. Junior Bull. Magkano? Si boss dito mga toreteng baka na mga binibenta. Bossing, magandang umaga. Magkano mga torete magganyan? Mga Talongs TV, isang maulang umaga na naman dito sa Padre Garcia, Batangas. Tulad ng nakaraang linggo, mas matindi ngayon at sadyang ang ulan ay hindi na tumigil simula nag-umpisa kaninang alas 7 ng umaga. Tayo nga pala po ay magpa-update ulit ng mga presyo ng mga binibenta, mga toreteng baka dito. Napakarami pa rin mga baka binibenta ngayon dito. Ngayon nga pala po ay October 3, unang Biyernes ng Oktubre. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Padre Garcia, Batangas Livestock Market. Quality baka, Indo Brahman. Pang materialis. Ayan o. Guwapo. Magkano ang hinihingi mo dito? 95,000. Yan o. 95,000 daw ang hinihingi dito. Ah, bawasan pa? Ah, bawasan. May ilang taon na kaya? May ilang taon na? Isang taon pa lang. Bata pa. Ayan. Quality naman, oh. Pangganador. Binibenta pa nila bossing. Yan, boss. Meron dito nga Junior Bull. Ayan, oh. Tayo wala pa isang taon ng edad, ano? 8 months pa lang. Ganda ng katawan, no? Quality. Junior Bull. Magkano?
75, babawasan hanggang di nagkakasundo.
75,000 daw ito, babawasan hanggang di nagkakasundo. Ayan, oh. Indo Brahman ng lahi. Binibenta pa ni bossing ito. Binibenta. Mga baka si boss dito Torete. Ay, good morning. Mga Indo Brahman. Boss, galing Lemery? Mga baka Lemery. Ayan. Maganda na, gagwapo naman eh. Malalaki ang tenga. Malalapad. Ayan. Magkano ang presyo nito? 60. Tapos ito, gandin. 47. Ah, mura-mura ito. Oh. 60,000 daw itong pula. Tapos 47 daw itong isa. Ayan. Mabababa ang presyo nito mga to. Mga binibenta pa nila ni Bossing galing Bakang Lemery. Binibenta pa ito. Bossing, kayo nabili niyo ito? Ayan o. May dalawang baka dito. Oo. Nabili niyo na, Bossing, yung dalawang bakang ito? Magkano po nakuha itong dalawa?
Inabot po yan ng ano, 106.
106 ito po. 106 daw itong dalawang ito. Mga Balagbaging baka. Kaya galing kay JB. 106,000 daw ito nabili. Ayan. Ano to kuya? Papaiwi kayo mismo mag-aalaga? Ah, kayo mag-aalaga. <clears throat> Ayan. 106,000 daw itong dalawa. Nabili na. Ayan, dalawang bakang pang-alaga nabili na. Si boss itong torete yung baka. Makapal ang pagkabaka niya. Quality naman ng pagkabaka. Brahma ng lahi. Magkano ang presyo?
54.
54,000. Ito tayo 54,000 ang hinihingi sa bakang ito.
Tawad, 48, tayo bigay.
Binibenta. Ah, 48. Ah, malayo-layo ano. Binibenta pa ito. Ayan ang mga baka ni Kuya Gale. Kuya Gale! Magkano mga baka mong ganito?
Wala, walang bilihan.
Walang bili. Magkano pa presyo mo ng ganito mga balagbagin?
Wala, mura na lang. May kita lahat 35.
May kita 35 daw ito. Ayan na.
Pakamura na, pakamura na.
May kita 35,000 mga baka na ito.
Hoy, patong na, patay, patay.
Kay Kuya Gale, mga baka.
Patay! Patay!
Si boss dito mga toreteng baka na mga binibenta. Bossing, magandang umaga. Magkano mga torete mo ganyan? Magkano ang presyo ng mga torete mo? 40? 46,000. Ito ay partida 46,000. Mga toreteng baka, binibenta pa. Partida 46,000. Mga binibenta pa ito. Nabili na? Hindi pa? Ayaw.
Hindi ko alam. Dili, dili. Are, dili ko pera. Mamaya,
Ah, nakabili na. Magkano naman yung baka mo ganito? Ah, magkano ang presyo mo ng bakang pulang baka? May kita 30. Ito daw may kita 30. Pulang baka. May kita 30 daw ito. Binibenta pa ni boss. 47 daw ang halaga ng bakang ito. 47. 46 ang tawad. Ayan. Binibenta pa ng 47,000 ang hinihingi sa bakang ito. Binibenta pa ni Kuya.
Maulan, talong, talagang maulan.
Maulan nga. <laughs>
Kita nyo nga ba ng baka? Ay, nakalive pa tayo, mabibili na ito.
<laughs> Titignan ito bakang ito.
Oo, mapapanood kayo sa atin.
<laughs> Yan, titignan. Titignan itong bakang ito. Yun lang, <laughs> yun lang. <laughs> Kaya, sa inyo ito mga pulang baka?
Parehas presyo yan, boss.
Ah, tinitingnan niya. Kaya bossing, tinitingnan niyo lang.
Pag hindi ka nasiyahan, kahit maulan, kahit maulan.
<laughs>
Kahit maulan, Talong TV na.
Tuloy ang laban. Magkano sana ang presyo niyan?
Take pa 46.5.
Tagpa 46.5 daw ito. Ayan na.
Kaya magkano? Yan ang may halaga, hindi.
Talaga. Kumbaga sangga lang sangga. Kabawasan. Ayan na. Sila boss ang natingin. Binibenta pa ito ng 46.5 daw. Kayo na daw ang tumawad kung gusto nyo. Hanggat hindi nagkakasundo. Binibenta pa ito. Marami.
Ay, happy birthday.
Birthday ni boss. <laughs> May mga torete, mga pinulahan, mga ito kay Boss Tolly.
Kay Boss Toli ah, kay Boss Toli.
Magkano yung maliliit mong yan?
O, magkano re? Pato na yan sa 25.
Patong sa 25.
Budget.
Tapos ito ng malalaki.
Pato aras 35, pato 40.
Patong sa patong sa 35, patong sa 30, patong sa 25. Maliit din na sa dulo. Tingnan natin yung mga huli. Yan, binibenta pa. Naikot na. <laughs> Lumayas na. Kaya binibenta pa ito nila bossing. May baka pa si boss dito. Boss, magkano ito?
Pato sa 30.
Patong sa 30. Ayan, napatong daw sa 30 itong bakang ito. Kamusta bilihan?
Napakabulok.
<laughs>
Napakahina.
Pagkaulan na yan, no?
Aray, pato sa 25.
Tigpa patong sa 25 daw ito. Ito yung mga baka ni boss. Marami ka pa baka?
12 pa.
12 pa. Marami pa. Mga pambenta pa itong mga baka ito. Ayan. Si boss, oh. <laughs> Ang binibenta pa ito.
Maulan, maulan.
Oo.
Liig na naman, liig!
<laughs>
Mamaya.
Patong daw sa 20 ito.
Papagalis siya ka ay, hindi kita yan papakuha sa sinamaw.
Patong sa 20. Ayan.
Hinuhuli lang si paring Alden.
Binibigyan ito ng 22 media. Ayan. Binibili ng 22 media itong bakang ito.
Taga San Francisco.
Binibenta pa ni bossing.
Nabili ni boss? Magkano nakuha, bossing?
32-1.
32-1, nabili daw yun. 32-1, nabili ng bakang pulang yun. Boss, kamusta bilihan?
Mahina ang bintahan niya yun. Mahigpit ang ulan.
Ulan na naman ano?
Oo, maulan na naman. Eh, wala na naman bintahan.
Wala na naman bintahan. <laughs> Ayan.
Ay, ari kasama nga rin ko na eh. Ay, wala, wala. Malungkot eh, malungkot.
Wala na malungkot.
Walang buhay, walang buhay.
Walang buhay daw ngayon.
Marami na ay koridor.
<laughs> Ayan o.
Marami na ay koridor.
Ayan. Mga baka.